Hoy, guys! Maligayang pagbabalik sa channel. Kung bago ka rito, tiyaking pindutin ang buton na mag-subscribe at i-on ang bell icon para hindi ka makaligtaan sa alinman sa aming mga pinakabagong update. Ngayon, mayroon kaming isang napakapuso at emosyonal na kwento mula sa isa sa aming mga paboritong batang bituin, si Kira Balinger. Hindi lang kilala si Kira Balinger sa kanyang talento sa pag-arte, kundi pati na rin sa kanyang inspiring journey. Kamakailan, ang labingwalong-year-old actress ay nag-open up sa isang exclusive interview tungkol sa isang bagay na nagpapabigat sa kanyang puso, ang kanyang journey of forgiveness with her father. Hindi madalas na maririnig natin ang tungkol sa mga kilalang tao na nagbabahagi ng kanilang malalim na personal na mga kwento. Ngunit ang katapatan at katapangan ni Kira sa pagsasalita tungkol sa isang matalik na bahagi ng kanyang buhay ay tunay na nagbibigay inspirasyon. Sa isang panayam kamakailan sa A B S C B N, ibinahagi ni Kira kung paano niya nakuha ang lakas na patawarin ang kanyang ama sa kabila ng kanilang masalimuot na relasyon. Ngayon, alam nating lahat na hindi madali ang paglaki sa mata ng publiko, lalo na pagdating sa mga issue sa pamilya. Para kay Kira, mabato ang relasyon nila ng kanyang ama sa mahabang panahon. Pero, natanto niya na ang pagpapatawad ang susi sa paggaling. Hindi naging madaling ilabas ang galit. Pero, napagtanto kong ako lang ang nakaapekto sa pananakit na yon, hindi siya. Kailangan kong matutong magpatawad, hindi para sa kanya, kundi para sa sarili ko. Talagang tumama ang mga salita ni Kira. Ipinaliwanag pa niya na habang hindi mabubura ang nakaraan, pinili niyang sumulong ng may pagmamahal, hindi sama ng loob. At guys, hindi ko alam ang tungkol sa'yo, ngunit sa palagay ko iyan ay isang bagay na makakaugnay nating lahat. Ito ay isang paalala na ang pagpapatawad ay hindi tungkol sa pagdadahilan sa mga pagkakamali ng isang tao, ngunit pagbibigay sa ating sarili ng kapayapaan ng isip. Ang paglalakbay ni Kira sa pagpapatawad ay hindi lamang isang beses na bagay. Ibinahagi niya na ito ay tumagal ng oras, at may mga sandali ng pagdududa, ngunit sa kalaunan, natagpuan niya ang lakas upang gawin ang hakbang na iyon para sa kanyang mental at emosyonal na kapakanan. At iyon ay isang bagay na dapat nating lahat na hangaan. Pagkatapos ng lahat ng paghihirap, nakitang magkasama sina Kira at ang kanyang ama sa mga kaganapan, at malinaw na nakahanap sila ng paraan para gumaling at muling buuin ang kanilang relasyon. Kaya, ano ang makukuha natin sa kwento ni Kira? Ito ay isang paalala na ang pagpapatawad ay hindi isang kahinaan, ito ay isang lakas. Ito ay tungkol sa pagpapabaya sa nakaraan upang lumikha ng isang mas magandang kinabukasan. At kung minsan, ang pagpapatawad sa iba ang pinakamagandang regalo na maibibigay natin sa ating sarili. Kung nahirapan kang patawarin ang isang tao, maaaring ang kwento ni Kira ang kailangan mo. Tandaan, okay lang na maglaan ng oras, at okay lang na gawin ang proseso sa sarili mong bilis. Kaya, guys, ano sa palagay ninyo ang paglalakbay ni Kira sa pagpapatawad?
Mayroon ka bang mga personal na karanasan sa pagpapatawad na nais mong ibahagi? Mag-drop ng komento sa ibaba, magsimula tayo ng pag-uusap. Binabalance ng script na ito ang emosyonal na lalim ng kwento ni Kira habang ginagawa itong relatable para sa audience. Hinihikayat din nito ang pakikipag-ugnayan na nag-imbita sa mga manonood na magmuni-muni at magbahagi ng kanilang sariling mga saloobin. Ipaalam sa akin kung kailangan mo ng anumang mga pag-edit o pagsasaayos. Salamat sa panonood, at huwag kalimutang pindutin ang like button kung nakita mong nakaka-inspire ang kwentong ito. Mag-subscribe para sa higit pang mga update, at magkita-kita tayo sa susunod.